Marami ang nagulat sa malaking rebelasyon na ibinahagi ng aktres na si Kylie Padilla tungkol sa pagkakalulong niya sa mga bisyo ilang taon bago sila maghiwalay ng tuluyan ng strange husband niyang si Aljur Abrenica. Dahil hindi lang isa kundi dalawang bisyo ang kinalulungan ni Kylie noon. Narito ang buong detalye. Sa di inaasahang pagkakataon ay nangumpisal ang aktres na si Kylie Padilla sa pamamagitan ng kanyang Instagram story kahapon October nineteen, kung saan inamin niyang naging bisyo niya ang sigarilyo at alak bago sila maghiwalay ng asawang si Aljur Abrenica. Pero hindi lang iyon basta paninigarilyo dahil ani Kylie, isa umano siyang chain smoker, na ibig sabihin sunod-sunod ang pagsindi at paghithit niya ng bawat stick ng sigarilyo na talaga namang masama sa kalusugan ng tao. Bukod dito ay inamin rin niyang nakakaapat na baso siya ng wine kapag nai-stress na sa mga bagay-bagay sa buhay. Gayunpaman, lahat ng ito ay parte na lamang ng nakaraan dahil may isang bagay ang nagpabago sa lahat. Narito ang pagbabahagi ni Kylie. I've given up on all vices. I used to be a chain smoker. I gave up totally two years ago. I used to love my alcohol, only in moderation, but I loved a glass or four of wine, especially if things got a little stressful in life. But after some pretty strange events in my life, I decided to give up on alcohol completely as well. Dagdag pa ni Kylie, sa halip na alak at sigarilyo, ngayon ay binago ang buhay niya ng pagkahumaling sa isang tsaa na iminungkahi ng kapatid niyang si Queenie Padilla, na gaya niya ay dumaranas rin ng anxiety. I now have found my newest vice, but not really, because vices actually have a negative connotation. But this vice I discovered through my sister, who also suffers from anxiety. She told me to start drinking lion's mane, mainly the moon blend. My life has changed. I have always loved the holistic approach to healing the body, and this blend has done that for me. Dahil umano sa Moon Blend Tea ay nare-relax ang katawan ni Kylie na tulad rin ng epekto ng wine sa kanya noon. Pakiramdam ng netizens, ang matinding marital problem sa pagitan nila ni Aljur noon ang nagbunsod para malulong si Kylie sa alak at sigarilyo. Mabuti na lamang umano at pareho na silang naka-move on sa hiwalayan at ngayon ay may kani-kanya ng bagong pag-ibig. Samantala, through I G Stories din ay ipinasilip ni Kylie kung paano siya bilang mommy sa mga anak na sina Alas at Axel. Me in mommy mode, caption ni Kylie. Ani pa ni Kylie, ang dalawa niyang anak ang nagbibigay sa kanya ng kapayapaan sa buhay.